Friday ngayon, luto tayo. Meron tayo dito sibuyas, ayan, bawang, and syempre, hipon. Gagawa tayo ng chow pan. <laughs> Chow pan daw. Tingnan natin kung marunong tayong gumawa ng chow pan. Ito lang yung natira. <laughs> Ngayon, bawang naman. Ayan. Sibuyas. Ito yung pinakaayaw ko. Sibuyas. Paiyakin niya talaga ako. At syempre, hindi mawawala yung ating bahaw. Lamig ng kanin. Ayan. <laughs> And syempre, hindi mawawala ang eggs. So let's go. Luto na tayo. Isalang ang pangit na kawali. Ayan. Maglagay ng mantika. Yes. Kunti lang. Sibuyas. Pawisan na ako, guys. Ang init. Ayan, namekos-mekos na natin siya. After imekos-mekos, lagyan ng mga ingredients. Konting paminta. Paminta. <laughs> Black pepper. And syempre, konting pangpasarap. And ilagay na natin tong bahaw. Halu-haluin. Lagyan ng toyo. Wala tayong oyster sauce, kaya toyo na lang. Yan. Hala, inadobong kanin ang nilabasan, guys. <laughs> Pwede na siguro to, guys. Nagugutom na ako, baka malate na ako sa work. That's it! Tara, kain tayo.
Not bad. Grabe, pawis ko.